Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Jesucristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Inaanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Mag-uumpisa tayo mula sa December nine, two thousand twenty-four. That's seven o'clock in the evening, Monday. Magandang araw po sa inyo lahat.
Muli po ang ating opening ng uh, Mass Indoctrination araw ng Lunes
December nine, twenty twenty-four.
at alas siyete po yan ng gabi, Philippine Standard Time. Pag-aralan po natin, timbangin po ninyo, talaga bang turo ng Panginoong Jesucristo yung sinasabi ninyo? Yan ba yung nasa banal na kasulatan? Kasi para tayo ituring niyang kapatid niya, magawa natin yung kalooban ng Diyos. Para naman magawa natin yung kalooban ng Diyos, makilala natin yung turo. At yung turo po na yon, eh, turo na ipinatuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Araw ng Lunes
December nine, twenty twenty-four.
at alas siyete po yan ng gabi, Philippine Standard Time. Loloobin po ng Panginoon, sana ay magkita-kita po tayo.
Once again, the opening of our mass indoctrination on Monday, December ninth, twenty twenty-four, at seven in the evening Philippine Standard Time. Let us study, analyze if what you are saying is truly the teaching of the Lord Jesus Christ. Is that what the Holy Scriptures are saying? For us to be considered His brethren, we should be able to do the will of God. And for us to do the will of God, we should know the doctrine. And the Lord Jesus Christ commanded the teaching of that doctrine. That will be on Monday, December ninth, twenty twenty-four, seven in the evening, Philippine Standard Time. God willing, may we see you there.